Yes, magandang araw sa inyo mga tol. Nandito tayo ngayon sa Goldilocks Lower Bicutan at dito po tayo pipick up. Ayan na nga po. At na-pick up na po natin actually. Yan, di na lang po natin na video. Ano, paalis na po tayo niyan. At ito lang po yung tip natin sa mga nagdi-deliver.
Sa New Lower Bicutan.
Talagang kailangan po natin ng tiyaga at syempre ng mahabang pasensya dahil may mga pagkakataon na talagang kukontak at kukontak kasi yung customer syempre para ma-deliver mo yung item.
Shout out, shout out. Ayusin lang natin yung ating mga tol, tinatawagan lang natin yung ano.
At eto na nga po, tawag po tayo.
Tatawagan lang natin. 126.
The subscriber cannot be reached. Please try again later. The subscriber cannot be reached.
114. Kuya, tanong lang, saan dito po yung 126? New, pa ganun po ba pataas? Ah, pataas po. New Lower Bicutan po, ano? Salamat po. Okay. Grabe. Hello po.
Hello?
Ay, hello po. Good morning.
Yes po. Ayun po ako sa area sa ano.
Ay, opo, sa Grab po ito. Ma'am, saan pong banda yung ano po ninyo?
Opo.
Lugar, saan kayo malapit?
Kuya.
Po?
Nasa tapat ko.
Ah, katapat ko po kayo?
Okay. Sa gate. Pero wala kuya sa bahay. Pwede mo bang idiretso na lang doon sa loob?
Hindi, ano po, ibig sabihin, ano po landmark po ninyo, ma'am? Kasi andito ako sa may Manukang Bayan Express, Magnolia.
Ayan po, yung iskinita na nasa tabi niya po.
Ay, opo, may, nakita ko po yung iskinita.
Sa loob po.
Tapos pagpasok ko po, ma'am, ano, pangilang bahay, anong kulay?
Ah, eh, tanong mo yung Joseph Osorio na bahay.
Joseph po. Joseph Otorio. Pero
Opo.
wala pong ano, ma'am, walang kulay yung bahay para at least magkaroon ako ng ano.
Walang kulay may tindahan.
May tindahan siya, Joseph Otorio. Basta hindi siya malayo dito sa iskinita pag dumaan ako.
Medyo malayo-layo po ng konti.
Ah, may lilikuan ako o street lang ito?
May liliwan sa
Ah, hindi kasya motor ano?
Grab. Hindi ko kasi po talaga.
Oo. Basta Joseph Otorio, hanapin ko po.
Apo.
Ah, sige. Sige ma'am, update ko na lang po kayo ha. Sige po, salamat.
At pagkatapos nga namin mag-usap ni ma'am ay nagparking po tayo ng maayos dito lang po sa tabi. Siyempre, para maayos yung parking po natin at hindi magdulot ng anumang po pwedeng mangyaring aksidente sa daan.
Natin dito. Joseph Otorio.
At eto na, tatawid tayo ng kalsada para mag-deliver.
Eto, dito na talaga.
Shout out! Eto na nga po mga tol, pasok tayo sa Eskinita.
Hintayin natin. Joseph Otorio, happy birthday. <laughs> Boy, alam mo yung Joseph Otorio? Kilala mo?
Ano po?
Joseph Otorio?
Hindi po eh.
Ah. Tindahan to.
At sa pagkakataon pong ito na tayo ay naglalakad mga tol, ay nalilito na po tayo dahil eto hindi na natin malaman kung alin dito yung bahay at wala rin tayong mapagtanungan.
Paano ba to?
Eto, walang tao.
Tawagan ko lang si ma'am. Wala mapagtanungan dito. Tao po.
Naman lumakad pa po tayo mga tol, papasok dito sa Eskinita. Ayan, makita nyo po, sinusubukan kong kontakin po yung ating pong customer pero hindi ko na po siya makontak. Ayan, nagpatuloy tayo sa paglalakad at eto, ayun, tuloy-tuloy tayo. Yun, buti na lang nandito si ate at nagtanong po tayo.
Ay, te, tanong lang. Joseph Otorio po, kilala po ninyo? Opo. Ito po mismo? Ay, salamat po. Tao po.
Kaya naman hindi na po tayo nag-aksaya ng panahon at tayo ay nagtao po na. Yan, tinuktok na po natin yung pinto para syempre marinig nung tao sa loob mga tol. Eto, makikipag-usap tayo dyan.
Joseph Otorio?
Joseph?
Opo.
Naku po.
Joseph Otorio po, dito po.
Ay, bayad na yan.
Opo, bayad na po.
Pa-deliver. Ay, salamat.
Opo, picture ko po lang, Nay. Andiyan po siya. Wala po kasi si Ma'am, ano, Larny.
Wala.
Opo.
Kaalis lang nila.
Success ang atin pong pagdi-deliver.
Iskinita. Hindi kasi pwede yung motor.
Ito yung mga masasayang pagkakataon po bilang rider, yung nakita mo yung bahay at natanggap ng dapat tumanggap yung atin pong i-deliver.
Mahirapan tayo mag-atras-atras. Yung lakad ko na lang. Okay, next tayo. Ayan.
Kaya naman eto, masayang masaya tayo palabas mga tol. Eto po ang buhay ng mga rider.
Tama kahit bike. Oh.
Mga delivery, hindi po madali pero dapat lang tiyagain dahil kailangan na po natin maghanap buhay ng marangal.
Bike at tao, hindi pwedeng dumaan. Ay, doon pala siya. Kasi napakalutang to. Ano to? Ayun, panalo. Shout out. Yes, success. Nandito na tayo. Vroom, vroom, vroom. Saan na tayo? Yes. Okay. Hanggang dito mga tol. Vroom, vroom.